Andito na si Papa, sigaw niya sa kanyang mga anak, at masayang masaya siyang sinalubong ng bata. Sa wakas, naging normal ulit ang buhay ni Noh Gajang. Hindi na siya late umuwi, hindi na rin lutang sa pagod. Nakapagpahinga na rin siya mula sa misyon habang masayang masaya siya parang nakatakas sa impyerno. Pwede na ulit ako makauwi ng maaga, gaya ng dati. Gaya ng gusto ko. Tahimik ang hapon, tila ba may bago siyang simula. Pero habang lumalakad papasok sa kanilang tahanan, sa loob ng gusali, may ibang kwento ang umiikot. Lipat kay Ji Hakdo, nakaupo siya sa opisina. Abot tenga ang kanyang ngiti. Hahaha, napatawa siya, pero halatang pilit. Sabi ng tauhan niya, "Boss, hindi ito nakakatawa. Di natin inakalang mananakaw ang mensahe." At doon nagsimula ang di inaasahang gulo. Hindi pala basta nanakaw lang yung mensahe. Sa loob ng silid, naging seryoso ang usapan at nagsalita si Ji Hakdo. Hindi yun ninakaw. Sigurado akong sinadya niyang pumalpak. Paliwanag pa ni Ji Hakdo. Oo, nagrereklamo siya sa trabaho. Pero para umabot sa ganito, malakas ang loob ni Gahang. Hindi ito katanggap-tanggap. Nagulat ang alagad. Sinadya, parang hindi niya maabsorb ang ideya. Tahimik ang silid saglit, tapos muling nagsalita ang matanda. Ama siya, ayaw niya siguro na inaagawan siya ng oras para sa pamilya niya. Pero kahit ganun, may mga bagay na hindi pwedeng palampasin. Sa isang iglap, lumitaw ang isang guhit sa mesa, isang dragon. Malinaw na hindi basta-basta ang pinag-uusapan nila. Magkagayunman, napatunayan natin kung gaano talaga siya kalakas. Kaya simula ngayon, mas doble ingat na lang tayo kung saan natin siya gagamitin. Kinabukasan maagang nag-eehersisyo si Noh Gajang. At unti-unti, tumambad ang katawan niya, kulubot pero malalakas ang galaw. Para bang bawat hibla ng kalamnan niya, buhay na buhay. Nagunat siya, hindi basta simpleng stretching to, literal na inilapat niya ang binti niya sa ulo niya na parang manika. Isang payapang araw sa labas ng bahay, suot lang ang pang-ensayong telang pambaba. Habang ini-stretch ang buong katawan niya, makikita sa likuran niya ang kanyang mga anak na naglalaro. Habang naglalaro napansin nila si Gahang at tumigil ang mga ito. Napatingin, hindi mo alam kung humahanga ba sila o no-weirduhan sila sa ama. Kasi ang simpleng lalaki na kilala nilang si Noh Gajang ay biglang naging halimaw sa porma. Sa loob ng bakuran, todo ensayo si Noh Gajang. Pawisan, seryoso, at mukhang sanay sa disiplina. Bawat galaw niya, may kasamang sigaw, ha, ha, habang sinisipa niya ang hangin sa matinding split kick. Tahimik lang na nanunood ang tatlong bata sa gilid, halatang bilib na bilib sa ginagawa ng kanilang ama. Hanggang sa isa sa kanila ang tumawag, "Papa." Huminto si Gahang at tumingin. "Gusto ko rin subukan," sabi ng bata. Biglang nagsabay pa yung dalawa, "Ako rin, ako rin." Pero mabilis ang sagot ni Gahang, diretso at walang pasintabi, "Hindi pwede." Nilinaw pa niya, "Bakit ko kayo tuturuan lumaban?
Para ba pagkakitaan kayo gamit ang tinta? Mas mabuting hindi nyo na yan matutunan. Akala niya tapos na, pero lumapit pa ang mga bata, mas makulit pa sa dati. Papa, gusto ko rin talaga. Pero sa halip na yumo, bigla silang itinaboy ni Gahang. Hindi, buo ang boses niya, hindi dahil sa galit, kundi dahil gusto niyang protektahan ang mga anak niya sa mundong minsan niyang nilubog. Biglang natigilan si Noh Gajang. May narinig siya, parang may kakaibang nangyayari sa paligid. Napalingon siya, at kahit pawisan pa, halata sa mukha niya ang pag-aalala. Sa tabi niya, dumaan ang yaya, may dala-dalang basket. Sa dami ng nangyayari ngayon, ni ayokong lumabas, bulong ng yaya habang dumaraan. Napakunot ang noo ni Gahang. May nangyari ba? Tanong niya, nagpupumilit pa rin ang mga bata habang tinatawag pa rin si Gahang. Papa, turuan mo ako. Pero sa likod ng mga inosenteng hiling ng mga bata, may mas malalim na problema. Sumagot ang yaya, isa-isa nang nawawala ang mga bata sa labas ng kastilyo. Napatingin si Gahang. Mga bata, tanong niya. Tumango ang babae. Oo, kaya siguro ang dami ngayong gustong makapasok dito. Napamura si Gahang sa isip, mga hayop na yon, ano ba ginagawa ng Heavenly Dragon Association? Bakit hindi nila hinuhuli ang mga yon? Sabay ngiti ng pilit. Haha, oo nga, ang sabi-sabi, hirap na rin sila mapanatili ang kaayusan, lalo na't yung ibang grupo, tinutukso at ginugulo raw sila palagi. Takot na takot akong lumabas kasama ang mga bata, bulong ng yaya habang naglalakad. Halata sa lakad ng mga tao sa paligid ang kaba, parang may mabigat na panganib na nakaamba. Si Gahang, kahit hindi halatang natitinag, ay tahimik na nag-iisip. Nakakatakot talaga. Alam niyang hindi siya dapat lamunin ng takot, pero hindi niya rin kayang ipagsawalang bahala ang sitwasyon. Kung kumalat ang takot sa loob ng kastilyo, sigurado akong mas hihigpitan ang seguridad. Hindi na ito biro. Tumangala siya sa langit habang iniisip, hindi ko na dapat palalalimin to. Pero kung ang mga gumagawa nito ay nakakapasok na sa loob mismo ng Heavenly Dragon Association, ibig sabihin lang nun, malalakas sila. Sa tabi niya, sabay-sabay na lumapit ang mga anak niya. Papa, bulong ng isa habang yakap si Gahang. Tiningnan niya ang mga anak niya. Tahimik, inosente, walang kamalay-malay sa panganib sa paligid. Pero siya bilang ama, ramdam niya ang responsibilidad. Kung lalala pa to, sigurado akong kikilos din ang asosasyon. At sa huli, buo ang paniniwala niya, kahit may pag-aalinlangan sa loob, sigurado ako doon. Sa ilalim ng kalahating buwan, tahimik ang bundok. Ang malamig na hangin ay dumadaloy sa pagitan ng mga puno at damo, habang ang lupa ay basang-basa pa sa hamog ng gabi. Walang katao-tao, tila lahat ay natutulog, maliban sa isang aninong mabilis na dumaraan. Tak, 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 tunog ng mabibigat na hakbang sa putik. Mula sa kakahuyan, may lalaking humahanggos. Buo ang loob, pero halatang pagod. Si Noh Gajang, pauwi na siya mula sa kanyang misyon.
Habang binabaybay niya ang madilim na daan patungo sa kastilyo, ramdam mong hindi lang basta siya tumatakbo, may dahilan, may panganib, at hindi pwedeng mahuli. Kailangan kong makarating agad, magsasara na ang tarangkahan ng kastilyo. Habang patuloy siyang tumatakbo, bahagyang lumalalim ang gabi. Ang buwan ay halos matakpan ng makakapal na ulap, parang may tinatagong babala. Tahimik ang paligid, pero hindi nakakakalma. Ang mga anino ng puno ay gumagalaw kasabay ng hangin, at ang lupa'y unti-unti nang nagbabago ng amoy. Biglang napatingala si Noh Gajang. Ah, putik naman, pati panahon, kapag umulan pa. Tumulo ang unang patak. Isa, dalawa, hindi pa man tuluyang bumubuhos ang ulan, ramdam na niya ang hassle. Basang lupa, madulas na daan, at ang kastilyong unti-unti nang isinasara ang mga tarangkahan. Hindi lang ito laban sa oras, kundi pati sa kalikasan. Habang naglalakad si Noh Gajang, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Napatingala siya, basang-basa agad. Buwiset, bulong niya. Naalala ko lang, biglang umulan agad. Tahimik ang paligid. Ulan lang ang maririnig, pero ramdam mo ang inis niya. Tumigil siya sa gitna ng daan. Wala siyang payong, wala ring masisilungan. Ayun siya, basa, pagod, bad trip. Habang patuloy lang ang ulan. Tahimik siyang tumatakbo, mabigat ang bawat hakbang. Wala siyang imik, pero sa loob niya, punong-puno ng inis, pagod, at kung ano pa. Maya-maya, napahinto siya. May narinig siyang kakaiba, parang may umuungol, mahina, pero malinaw. Lumingon siya, hindi sigurado kung may tao o multo. Hindi siya nagsalita, nakiramdam lang. Tumambad sa kanya ang makapal na gubat sa harap. Ang ulan, mas lalong lumalakas. Pero imbes na umatras, humarap siya. Diretso ang tingin, tahimik pero desidido. May nararamdaman na siyang kakaiba, at mukhang hindi ito simpleng ulan lang. Tumakbo si Noh Gajang sa gitna ng malakas na ulan. Mabilis, walang atrasan, pero kahit anong bilis niya, parang walang patutunguhan. Ulan lang, gabi lang, gubat lang. Tumigil siya, huminga ng malalim, nakatingin sa kawalan, tahimik, hanggang sa sumigaw siya. Shit naman oh. Puno ng galit, puno ng pagkadismaya, hindi na niya kinaya. Walang sagot ang paligid, pero sa loob niya, gulo, galit, lungkot, lahat sabay-sabay. At kahit walang kalaban sa harap niya, handa siyang lumaban. Bawat patak ng ulan sa lupa, parang may kasamang bigat. Tumataas ang tensyon. Si Noh Gajang, nakatayo sa gitna ng daan. Hindi siya umiimik, pero bakas sa mukha niya ang galit at takot. Sa harapan niya, sumambulat sa kanya ang mga katawan na nagkalat, mga walang buhay, parang pinatay na lang na parang wala. Hindi na tao ang gumawa nito. Ang nakita ni Noh Gajang, ay kagagawan ng mga hayop. Mga halimaw na nagkukubli sa anyong tao. At sa gitna ng dilim at ulan, alam niya, hindi na siya pwedeng umatras. Habang bumubuhos ang ulan, narinig ni Noh Gajang ang mga sigaw. Isang matanda, kasama ang anak niya, desperadong tumatakbo. Tulungan niyo kami. Pero wala na, huli na. Isang brutal na pagtaga, isang sigaw, at ang mga halimaw ay muling umatake. Walang awa, patayin silang lahat, sigaw ng isa.
Walang dapat makaligtas. Isa-isang gumuho ang mga tao, tumatakbo, sumisigaw, pero hindi na sila pinakinggan. Isa lang ang layunin ng mga halimaw na to, wasakin lahat ng madaanan nila. Sabi ni Noh Gajang sa sarili niya, naging sundalo na ako, nakita ko na ang masasamang tao. Pero ito ang pinakamalala. Hindi na sila tao, hindi. Sa gitna ng ingay, biglang tumindi pa ang kaba sa dibdib ni Noh Gajang, isang batang umiiyak. Tumigil ka, sigaw ng isa sa mga halimaw, papatayin kita pag di ka tumigil. Tay, sigaw ng bata, umiiyak habang hinayla palayo. Buwisit na bata to, mura ng isa, ang ingay. At si Noh Gajang, tahimik lang. Pero sa loob niya, may apoy na unti-unting lumiliyab. Wala na akong pagpipilian, di ba? Hindi ko pwedeng baliwalain ang lahat ng nakita ko. Basa sa ulan si Noh Gajang, pero hindi na yun mahalaga. Mula sa bawat patak ng tubig sa balat niya, ang nararamdaman lang niya ay apoy, galit, paninindigan. Unti-unti siyang humakbang. Mabigat ang mga yapak, pero sigurado, isang malakas na tunog ang bumalot sa paligid, nilampasan niya ang takot. Siyempre, kung may mga halimaw na nananakit sa tao, natural lang na may magwawalis sa kanila, di ba? At sa gitna ng kadiliman at ulan, unti-unti siyang lumitaw. Matikas, galit, handang pumatay kung kailangan. Nagpatuloy pa ang masaker sa village, puro iyak at hiyawan na lang ang maririnig sa paligid. Matapos paslangin ng mga taga-nayon ay bahagyang natigilan ang mga halimaw at nagulat ang ilan. Napatingin, may paparating, si Noh Gajang, at ngayong gabi, may maninangil. Oo, aaminin ko, medyo kinabahan din ako. Sa gitna ng malakas na ulan, dalawang lalaking batak ang katawan ng tahimik na naglalakad. Wala silang imik. Tanging patak ng ulan at malamig na hangin ang naririnig sa paligid. Napalingon ang isa, parang may kakaiba siyang napansin. Pati yung kasama niya, napatigil. Pareho silang alerto, parang may naramdaman. Biglang, pak, isang bato ang tumama sa bintana mula sa kung saan. Sunod-sunod pa ang sumunod. Pak, pak. Tulad ng ulan, bumagsak ang mga bato na parang walang babala. May nangyayaring hindi maganda. Pero habang lumalalim ang gabi, may isang bagay ang napagtanto ng ating bida. Oo, natakot na ko sa mga tao noon. Sa mga may hawak ng kapangyarihan, sa mga may armas, sa mga walang awa. Pero kahit kailan, hindi ako natakot sa isang hayop. Tumigil si Gajang sa pagtakbo. Lumuhad siya saglit sa ilalim ng ulan. Ang malamig na patak ng tubig ay parang nagpapalinaw sa isip niya, hindi nagpapalamig ng loob. Di ko alam kung anong klaseng nilalang ang nasa paligid. Pero hayop lang yun, hindi tao. At kung hayop man ang haharapin ko ngayon, kaya ko to. Sa mga mata ni Noh Gajang, hindi lang basta tapang ang namumuo, kundi determinasyong hindi kayang igapos ng alinmang nilalang. At dito na nagtatapos ang kabanata, gaya ng paalala sa dulo, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang bell para sa susunod na kabanata.